Eh.
So, yun po guys, nandito po tayo sa Khorfakkan, which is na meron tayong ditong old mosque na masjid since ano pa to guys na build nila 14 AD.
Say hi. Vlogging.
So ganyan po, napakaganda po yung view sa likod. Yan po. So try po natin guys umakyat dun sa pinakataas ng bundok. So meron pang daanan doon. Try ko lang kung kaya ko ba. So meron din mga dito guys, mga pumupunta. Ayan. So today is January 1, 2025. This is my first vlog. Okay, January 1, 2025.
Tayo tayo nag-vlog dito tuwing January 1.
Okay.
New Year.
So ayan po guys. So let's go.
Guys, nakarating na kami dyan sa
So let's go. Pupunta po tayo sa doon sa pinakataas pa. Try natin lang. Sige po.
Taas guys, ang taas.
So dito tayo mag-start, maglalakad tayo.
So forward.
So marami pang aakyatin natin bundok.
Kaya kaya yan.
May tao doon, oh. Yun, oh. Yun. So doon tayo dadaan guys. Ayan. Let's go. Sige na.
Picture mo muna ako. Eh, excuse mo muna yan.
So dito na tayo malapit sa gitna. So ayan po. Ayan. So sa kalahati pa lang. So dito sa kalahati pa lang tayo. So yun pa. Iakyat pa natin. Ayan. Napakaganda. So tataas pa tayo ng isang bundok. Pagkatapos yung sa next. Ayan. Sobrang ganda. Sobrang ganda dito sa taas. Ayan po. Ayan. Ganda. Ayan. Wow. Ganda dito.
Tara na. May dilim na oh.
Malapad naman ito eh. Hindi naman ito maano eh.
Ha?
Saka mailaw tayo. Malapad naman ito.
Oh, doon pa sila oh. Baka doon pa talaga. Meron pa doon sa taas. Sige lang. So ito po guys na merong station dito na pwede magpahinga. So dito pwede ka muna magupo, pahinga konti. Okay. So ito yung overview niya. Yan. So yan. So meron pa. Doon pa tayo. Akit pa natin yung dyan sa tuktok. So let's go. Let's go guys. So akit po tayo ulit. Kaya pa. Kaya pa guys.
Friend, can you take picture?
Eh? Okay. So konti na lang guys. Konting-konti na lang. Dito na tayo. Dito na talaga tayo. Yan. Konti na lang. Ha. Yan. Ayan. Ha. Sige pa. Konti na lang.
Abutin kami ng gabi.
Konti na lang. Diyan na lang mismo. Yan.
1200 meters above sea level. Ayan. Dito na ba, be? Be? Or doon pa? Be? Ah, meron pa, be. Doon pa pala, oh. Wala, doon oh.
Ay, vlog?
Oh. Dito lang tayo. Hala. Meron pa pala yun. Nandun pa, oh. Di na kaya. Ay, nako. Dito na lang na. Wala na. Dito na lang tayo. Hindi na kaya pala. Ang haba pala yun, oh. Ang haba pang lalakarin.
Kasi tagal tayo.
Ha?
100, ilan ba yun?
1200 meters.
O 1,200. Ikaw, mag-picture tayo dali.
Oh, dito na tayo sa baba. Pauwi na tayo, guys. Dito may restaurant. Pwede tayo kumain. Pag kayo pagod sa pag-akyat ng bundok. Yan, oh. May mga restaurant. Yan, may mga ano dyan. Pwede kumain dyan sa may mga open dining. Open dining dyan po. Yan. So, yan, uwi na tayo.